Guys, magandang umaga guys. Nandito tayo sa kwarto ng apo ko guys. Iaayos ko na yung cabinet kasi mamayang gabi pupunta na siya dito guys sa store. Kaya ito na lang kulang guys yung cabinet. Ayusin ko yung lagayan niya ng mga drawer ba guys. Ito guys, ayusin natin to. Naayos ko na yung aircon kagabi. Ayos. Ito guys, di-disinfect natin to guys. Kasi dito titira si Baby Harry ng Lunes hanggang Biyernes. Tapos Sabado hanggang Linggo dun siya guys sa bahay. Yun ang kontrata niya guys dito sa <laughs> kwarto na to. Bibidyo ko na ito guys para meron ako ma-upload sa channel natin. Kailangan guys, merong mai-upload tayo. Ano tayo guys eh, mga full vlogger tayo guys. <laughs> Mga libangan guys, pero naging monetize pa tayo guys eh. Kaya salamat sa mga sumuporta guys. Kaya tayo, kahit pa paano, meron tayong alkansya kay YouTube. Meron tayong alkansya. Pagdating ng panahon, dadami din guys yun. Ito guys, inaayos natin maigi yung ano ni Baby Harry. Kasi bukas, start na ng pasok na estudyante. Ay magpapakain na yung lola niya sa likod. Kaya meron siyang taga-alaga habang nagtitinda ako sa store, habang misis ko naman nagpapakain ng estudyante. Tapos bandang hapon, free na yung misis ko. Siya na yung mag-aalaga kay Baby Harry. Tapos yung lola niya na kapatid ng misis ko, back to dun sa kanila naman. Ganun lang guys ang routine ng ano. Kasi alam niyo naman guys, si Baby Harry, ang magulang niya, ang mami at daddy niya, ang mami niya nasa Parañaque, company nurse, yun naman yung kanyang daddy, eh isang seaman guys, mga nasa cruise line. Kaya talaga obligado tayo guys, ang mag-alaga guys kay Baby Harry. Ganun lang talaga guys, para total gusto-gusto din naman namin guys kasi fresh up po namin. Gusto din namin guys kasi fresh up po namin si Baby Harry. Eh, lahat naman ng apo natin guys, pare-pareho natin ganyan ang tratuhin natin guys. Kaya ito guys, naapura natin yung kanyang ano, kanyang Ito guys, ano ba ito? Alcohol guys. Kailangan guys, meron tayong alcohol, disinfectant na sa kanya guys. Marami na mga alcohol guys. Marami tayong tinda sa motorcycle parts natin alcohol. Kaya disinfect natin, ayos yan. Kailangan guys, disinfect na disinfect natin to guys. Disinfect na disinfect natin itong mga ano ni Baby Harry. Disinfect natin ano ni Baby Harry. Ano lang guys, routine natin guys. Habang walang namimili eh, masipag lang tayo maglinis-linis guys. Yan. Ito naman, disinfect na disinfect na yan. Ito naman, kada ano, papatakan natin ang ano, mga virus. Mga virus. Meron siya sa ano guys, meron siya sa bahay na ano eh, hindi ko na pinadala dito kasi meron naman bakante rito na ano eh, na ganito eh. May bakante rito. Yung andun, hindi ko na dadalhin dito.
Ganun lang. Kailangan disinfectin natin yung mga ano na yan. Disinfectin natin maigi ito guys para si Baby Harry makalayo sa mga ano, mga virus. Ano to? Tubig yata ito eh. Ah, alcohol. Alcohol guys. <laughs> Dami kasi alcohol dito, ganun-ganun eh. Kasi yung bunso ko nagsusupply ng alcohol dun sa pinagtatrabahuan niya. Kumbaga, siya na yung nagsusupply ng ano, mga galong-galong na ano, alcohol. Kaya meron din kami alcohol dito sa ano, motorcycle parts. Kaya mamayang gabi, dito na matutulog si Baby Harry. Ganun lang guys. Yung ano natin, medyo naiba-vlog pa natin si Baby Harry, di ba guys? Kasi yung motorcycle parts natin, sawa na yung ano eh. Sawa na yung mga viewers natin eh. Mga short video. Yun. Dalawa na lang. Marami-rami na yung laman to. Sakto na sa ano ni Baby Harry.
Dito natin yung pwesto. Dito natin yung pwesto. So guys, ilang minutes na ba tayo? Oh, paano guys? Sa ngayon, ito, naayos na natin yung cabinet ni Baby Harry. Kaya, ito, naayos ko na to. Mamaya. Ito yung lagay ng gamit. Gamit niya dito, yung mga ilang-ilang gamit niya. Yan, yan, mamaya didikitan ko mamaya ng ano yun, yung malambot na galing Shopee. Dumating na yata yung malambot. Manipis kasi naidikit ko eh, dapat yung malambot. Dumating na yung order ng mami niya, kaya ikakabit ko mamaya. Ito naman guys. Ito naman yung kanyang AC. Kulang pa ako nung ano, nung ganito. Order na lang ako sa Shopee. Yung pinaka dinidikit para hindi lumabas yung lamig. Ito, didikitan ko ito. Saka yung sa kabila. Okay na. Maka-order ngayon, mga bukas, andyan na yan. Yan ang kulang ko guys. Pero pwede na mamaya, pwede na paandarin yan. Ito yung lagayan niya ng mga lampin. Ito naman yung lagayan niya ng mga kung ano mang mga ano-ano. Itong pinto, hindi ko na inano. Kaya guys, gano'n lang guys.
O, paano guys? Hanggang sa muli guys. Maiba nga pala, salamat sa mga walang sawang sumusuporta sa channel kong ito, Batang Sandstorm. Kaya salamat guys. Araw-araw meron tayong i-upload. Kasama ko na si Baby Harry sa mga vlog ko. Yung motorcycle parts dapat yung content ko. Eh, siyempre mauubusan ka rin ng ano, kaya iano ko na si Baby Harry sa mga vlog ko. Hanggang sa muli guys. Bye-bye!